Hello guys, I'm Kelra, gold laner ng Fnatic ONIC Philippines. So hello guys, so ngayon ituturo ko sa inyo kung ano yung mga meta na heroes ngayon from S plus to D para maging familiar kayo sa mga current meta hero ngayon. So, ito yung personal hero tier list ko from S plus to D. Binase ko to sa current meta ngayon and sa mga bagong item na bagay sa mga hero. Para sa S plus naman, andito si Phoveus, Edith, Ling, Fanny, Hylos. Itong Hylos dati, hindi siya napipick. Pero ngayon, sobrang duga niya dahil din sa revitalize and sa mga bagong item ngayon. At saka andito rin si Harith, Aurora, Roger, Moskov, Angela. Para naman sa class S natin, nandito si Grock, Arlott, Terry, Haya, Joy, Sas. Ito Sas, alam natin, hindi talaga meta to. Parang ngayon lang ata siya napipick ulit. Dahil din sa Glowing One and sa buff sa kanya, sobrang duga na ito. Tapos, nandito rin si Balen, Claude, Karimino. Para naman sa class A natin, dito si Akai, Masha, Julian, Nova. Yan nilagay ko yung sa class A Nova since ang daming assassin ngayon. Sobrang hirap niya i-pick. Dati, pang first pickan pa to, pero ngayon medyo mahirap na siya gamitin. Kaya nilagay ko siya sa class A. Dito rin si Bex, Clint, Bea, and Florin. Para naman sa class B natin, meron na dito si Thamuz, Chu, Lance, Faramis, Eve, Bruno, Diggie. Ito naman Diggie, hindi siya masyadong gamit ngayon kasi parang pag ginamit mo siya kahit maraming CC yung kalaban nyo, ano eh, parang ang passive ng laro, hindi kayo makakalaban dahil kailangan niya pa mag-scale. Ito naman, para naman sa class C natin, nandito yung Carmilla, Alpha, Lapu-Lapu, Karina, Gusion, Kadita, Pharsa, Ixia, 1-1. Nandito rin 1-1 sa class C. Since main hero ko to dati, pang first pickan to eh. Sobrang duga na ito. Ngayon kasi ang dami ng counter, pang counter sa kanya and binago na kasi yung range ng yung atake niya. Pinabagal. Tapos yung ulti niya rin, hindi na yung pwede ikaw magko-control. Kaya hindi na siya, tingin ko hindi na siya talaga meta ngayon. Tsaka andito rin si Mati, last. Para naman sa class D natin, syempre, andito Gatot, Zilong, Yin, Saber, Amon, Eudora, Cyclops, Mia, Estes, and YSS. Itong YSS, sobrang meta na ito dati. Pero ngayon, sobrang scaling niya kasi, tsaka parang wala siyang, ano, wala siyang masyadong damage siya early, kaya so, mahirap din siya i-pick, kaya nilagay ko siya sa class D. So ngayon guys, pag-usapan naman natin yung mga heroes sa class S plus kung bakit sila meta ngayon. Tara!
Para naman sa S+, nandito si Hylos. Unang-una sa Hylos. Ang unang item ko sa kanya, Top Boots and Dominance. Dominance, ito yung pinakamahalagang item ng tank para sa mga marksman, healer, and mga assassin para mapabagal yung attack speed and yung mga may lifesteal. Tapos, sunod niyan, Radiant, Antique Cuirass, Oracle. Yung Oracle naman para sa regen niya. Mas mabilis mag-regen and sa may spell ko. And last, Immortality para makatangke ako sa late game. Ang second emblem ko naman is Vitality, tapos Wilderness. Si Wilderness, ito pinakamahalaga sa mga tank, lalo-lalo na sa mga tank. Eh, kasi tank and mage, mahalaga to dahil yung paikot-ikot sila sa mga lane, palit-palit, punta ng top, punta ng bot, mid. Ang ano ko sa kanya, Concussive Blast. Ang battle spell ko naman kay Hylos is Revitalize para makasustain ako ng matagal and para dagdag din sa ulti ko na may heal. Pangalawang hero naman is si Phoveus. Andito yung ano, ito yung first item ko sa kanya, Water Boots, and pangalawa yung Thunderbelt para sa lane, pag umaatake kayo, may dagdag na defense, magic and physical defense. Sunod, Wings, and Oracle, Antique Cuirass, Immortality para mas masustain niyo yung mga late game. Ang sa emblem ko naman is ano, Fighter, na may Firmness, yung Festival of Blood and Brave Smite. Kaya Brave Smite yung pinili ko dito para kada nag-skill ako, medyo bumabalik yung buhay ko. Tapos sa battle spell naman is Vengeance para mas masustain niyo yung mga marksman sa kalaban and mga isosone nyo. Tapos pagka Lord Dance naman, lagi ko hinahanap yung kalaban, isosone ko kahit mamatay na ako dyan, basta ma-soak ko lahat ng damage, tapos mabitaw sa akin lahat ng skill kasi kampi ko na yung bahala dyan. Pangatlong hero naman natin si Edith. Ang unang item ko sa kanya, Top Boots, Thunderbelt, Dominance, Radiant, Starlium Scythe. Ito yung pinakamahalagang item dito para may damage kayo sa late game. And Antique Cuirass. Tapos sa emblem naman, Tank na may Swift, Wilderness, and Quantum Charge. Yung pinakamahalaga naman dito is Wilderness para pag gagang kayo sa ibang lane, mabilis kayo makapunta. Tapos ang battle spell, syempre, Flicker para makahuli kayo ng mga kalaban. Ito naman sa Lord, kaya mag-Lord mag-isa ng Edith dahil sa item niya yung Starlium Scythe. Kaya pinakamahalaga yun sa Edith. Next na hero naman natin is si Ling. Ang unang item ko sa kanya, Top Boots, Berserker. Tapos, yung Haas Claw. Yung Haas Claw pinakamahalaga dito kasi kada nagbe-blades kayo, bumabalik yung buhay nyo dito and kailangan nyo ng lifesteal sa Ling. Tapos, Endless Battle, Blade of Despair, tapos Malefic. Emblem ko naman sa kanya, Assassin na may Fatal, Season Hunter, and Warcry. Pinakamahalaga dito, syempre, yung Season Hunter. Pag nawala yan, mabagal kayo mag-farm. And syempre, Retri. So, sobrang bilis niya rin rumespo.
Dito sa clash na to, naubos ko sila eh. Kasi puro low din and ang lalambot ng mga kalaban. Ay, advantage sa Ling pagka malalambot yung kalaban niyo. Kaya niyo silang ubusin. Kahit ilan ba yan. Next na hero naman is si Fanny. Ang item ko sa kanya, Tough Boots, Blade of Heptaseas, Malefic, Blade of Despair, Hunter Strike, and War Axe. Si War Axe para lang sa ano, para lang may sustain kayo kahit papano pag nag-cable kayo. At HP. Ang emblem ko naman is Assassin na may Swift, Season Hunter, and Lethal Ignition. Swift kasi para mas mabilis kayo mag-farm sa early game. And andito yung Retri. Retri syempre. Tapos pag makukunat kalaban nyo, pagka nakadikit sa wall, pwede nyo i-wall spam. Wall spam nyo lang para hindi na makatakas kasi wala naman pang escape yung mga tank. Next naman si Harith. Unang item ko sa kanya, Magic Boots, Starlium Scythe, Feather of Heaven, Holy Crystal, Blood Wings, Divine Glaive. Pinakamahalaga dito yung Holy Crystal kasi diyan kayo kukuha ng damage. As emblem ko naman, yan, syempre Inspire, Bargain Hunter, and Impure Rage. Tapos yung spell ko, Purify para di kayo mahuli ng mga kalaban. Tapos sa laning, kung kaya nyo parisan yung kalaban nyo, parisan nyo. Tapos patamain nyo lagi yung first skill nyo. Kahit yung dulo lang, pero mas maganda kung gitna. Pero kung di kaya ng gitna, dulo lang. Tapos pag team fight, huwag kayong aalis sa summon force nyo. Ayun ang pinakamahalaga sa Harith. Kailangan lagi kayo may ultimate. Next naman si Aurora. Ito, naging S plus to dahil sa bagong skill niya and sa lakas niya mag-poke sa lane and sa team fight tsaka sa burst potential niya. Ito pala unang item ko sa kanya, Arcane Boots, sunod Blood Wings, Glowing Wand para sa may mga shield yan. Nakalaban nyo, ma-lifesteal, Divine Glaive, Holy Crystal, and Winter Crown. Sa emblem naman, naka-mage ako, tapos Rapture, Wilderness, and Impure Rage. Pinakamahalaga dito yung Wilderness nyo kasi paikot-ikot din sa lane ko, since mage. Tapos Flicker para makapagbigla kayo. Dapat lagi kayo nakabush sa Aurora, tapos humahanap kayo ng timing nyo and kailangan yung ma-abuse yung poke niya. Kasi sobrang lakas mang poke ng Aurora yung second first skill niya. Next naman is si Roger. Ito, naging meta to dahil sobrang kunat niya. Walang may kaya sa kanya marksman. Ang una kong item dito, Tough Boots, Sky Piercer, Windtalker, Endless Battle, and Blade of Despair, at saka Great Dragon Spear. Pinakamahalaga dito yung Great Dragon Spear para mas mabilis yung MS nyo at saka mabilis kayo makahabol ng kalaban and maka-escape. Tapos, Assassin, Emblem, na may Thrill, Master Assassin, Warcry. Tapos sa Battle Spell ko naman is Flicker. Basta lang lagi kong dinadalawan dito, XP lane, tapos kinukuha ko yung XP Crab. Ayun, kailangan nyo i-abuse si Roger. Tapos sa Clash naman, hanap lang kayo timing nyo, yung may maaamoy na kayo. Parang ano lang, last hit lang kayo, pulis lang. Pulis lang kayo lagi, huwag kayo papasok hanggat wala pang low HP. Or try nyo lang makapongpok gamit human form.
Ito naman, yung next natin is Moskov. Nag-S plus to dahil sa ulti niya, bilis niya nakaka-respa sa mga team fight kahit nasa kabilang side siya. Ito pala item ko sa kanya, Corrosion Scythe, Golden Staff, Demon Hunter, Malefic, Pin of Nature, Rose Gold. Hindi ako nagbo-boots dito kasi mabilis na siya, mabilis na yung MS niya and yung mga skill niya eh, tsaka yung ulti. Sunod agad. Emblem ko dito basic common para di kayo maubusan ng mana. Tsaka malakas sa HP nyo. Tsaka Sweep, Master Assassin, Quantum Charge. And spell ko sa kanya, Battle Spell para malikot, mas malikot talaga. Poke alas, poke alas. Kailangan nyo ma-maximize sa lane yung second skill niya kasi pag hindi kayo mababawasan niya pag natulak niya, tapos siya mababawasan niya. Tapos sa side naman, walang may kaya kay Moskov kahit sinong hero pa yan, basta 1v1 lang, walang may kaya kay Moskov, kailangan dalawahin siya or tatlo. So ito naman sa ultimate niya, ito yung advantage. Kahit nasan kayo, pwede kayo makapunta sa kung saan mo nyo man gusto basta tumama yung ultimate niyo. Next naman natin yung Angela. Naging S plus to dahil sa sanib niya and sa item na Flask of Oasis, nag-fit talaga sa kanya yan. And first item ko sa kanya, Magic Boots, and Flask of Oasis, Glowing Wand, Fleeting Time, Blood Wings, and Holy Crystal. Pag mas mataas kasi yata yung mage, ay ano, yung ability power niya, mas mataas yung heal niya and yung shield. Tapos sa emblem naman, support emblem, pampalakas ng heal, Inspire, Wilderness Blessing, Focusing Mark, and Flicker. Ito naman sa Angela, ang lagi niyong gawin dito, rumekta gold din kayo. Tapos bantayan yung gold din nyo, tapos harasin niyo yung kalaban ng para walang bawi. Kasi may heal kayo eh. Kaya kaya niyo may pagharasan. Tsaka tignan-tignan niyo rin yung mapa kung may nagka-clash para makasanib agad niyo. So ayun guys, sana may mga natutunan kayo sa hero tier list ko from S plus to D. Kung meron kayo mga sariling tier list dyan, comment down below. Muli, ako nga pala si Kelra, Gold Laner of Fnatic ONIC Philippines.